Kumusta po kayo, mga kaibigan? Magkaisa po tayong manalangin sa mga tinamaan ng bagyo. Super Typhoon Julian. Wala po tayong magagawa ngayon <clears throat> kundi ipanalangin po dyan sa Batanes. Kasi nandyan na po ang bagyo. Ano mang oras maglandfall po dyan. Kung hindi man maglandfall ang bagyo, alam ninyo, di ba yung islang Batanes, tumpok-tumpok lang na ganon. Ibig sabihin, kung dadaan man ang bagyo kahit hindi man tumama sa lupa, ang distansya po niyan sa mga lupa, ang lalapit. Yan po ang aking ipaliwanag po kasi kung minsan hindi po naunawaan ng mga tao kung paano ba yung bagyo. Ang sirkulasyon po ng bagyo, malaki po yung bagyong Julian. Kaya nga ibig sabihin, Batanes Group of Island, kasama na diyan yung sinasabing Babuyan Island, hanggang Cagayan, Ilocos Province. Basta, Calabarzon nga, eh, medyo hagip pa ng yung umiikot na hangin. Pero bakit dito sa <laughs> amin, sa Santa Rosa, Laguna, mabanas po dito. <clears throat> Isa din po na pag-usapan natin yan kung bakit. <clears throat> Kasi sa experience ko, hindi naman ako nag-aral sa mga ganyan. Ibig sabihin, tumanda na rin ako sa kapakinig ng mga balita. <clears throat> Nung binata pa ako, ang paboritong-paborito ko na panoorin, pakinggan, si Nathaniel Catani. Ang galing magpaliwanag noon sa mga bagyo. Ang aking experience, mga kaibigan, bakit ngayon ang Super Typhoon Julian, doon lang. Doon lang yung malalakas na ulan. At dito nga sa Santa Rosa, Laguna, mabanas. Ewan ko lang sa Metro Manila, ha. May pabugso-bugsong, ano, ibig sabihin, natural na ulan lang yon. Yung thunderstorm na sinasabi. Ayon po sa mga eksperto, kaya po, pag ganito po kasing mga buwan, ano na ngayon, September 30, 2024. Bigyan natin ng ano ha, ng date ang ating video. September 30, mag-October na. Ibig sabihin, mga kaibigan, wala na yung habagat. Wala na yung habagat. Ang sinasabi kasing hanging habagat, yun po yung magdadala ng mga pag-uulan. Kahit nga walang bagyo, pag sinasabing habagat, minsan nga, baha-baha eh. <laughs> Kung naalaala ninyo yung mga nagdaang bagyo, mahihina at malalayo. Pero matindi ang pagbaha lalo na sa Metro Manila. Yun po ay taghabagat. Ngayon po, marami pong nagtatanong kaya bigyan ko po ng daan ito. Bakit walang ulan? Dito sa Santa Rosa, Laguna, sa amin, ang init. Banas. Yun nga po, ang ayon sa mga eksperto, ang ulan nandun lang mismo sa malapit sa mata ng bagyo. Nandun lang po sa Batanes Group of Island at saka Cagayan. Kasi medyo malapit siya doon eh. Mabuti nga, pabago-bago kasi ang galaw ng bagyo na yan. Kung natatandaan ninyo ang aking balita nung nakaraan, mag-ingat po tayo kasi baka bumulusok ng bumulusok papunta dito sa atin, <laughs> sa Laguna. Ano po eh, liliko ulit. Siguro mga Miyerkules pa daw. <laughs> Ibig sabihin, kawawang kawawa po dyan sa Batanes. Nandyan na ang bagyo, 3 araw ba? Nandyan pa rin. Kailan nag-umpisa yung mga ulan dyan? Kasi mabagal nga ang kanyang pag-usad, at saka pag ganito siya, oh. Tapos liliko. Ibig sabihin, ang tagal niya dyan sa lugar na yan. Mabuti kamo, ang Batanes Island, ibig sabihin, wala naman masyadong bahaing lugar dyan. Alam ko yan, bundok-bundukin yan. Ang ingatan lang talaga dyan, yung malakas na hangin. Ha? At masisira po yung mga mahihinang bahay. Hindi naman po kagaya ng Metro Manila na napakalaki ng lupa, apos patag ang mga ulan na bumagsak sa bundok, papunta ang baha, papunta na sa Manila. Yan po ang kaibahan. Diyan po sa Batanes, ingat lang po sa landslide, saka sa mga tabing dagat, yung sinasabi ng mga daluyong, yung malalaking alon. Yan po ang makakapinsala dyan. Kaya po, panalangin po natin, mga kaibigan, sa kaligtasan po ng taga Batanes at Cagayan. Yan na po ang ano eh. Ibig sabihin, yung paghahanda dito sa Metro Manila, parang mababawasan na at concentrate na talaga ang bagyo doon na lang. Tinatayang papunta na yan ng Taiwan o ano ba ito? Basta, lalabas na yan ng ating area of responsibility. Pero, 3 araw muna <laughs> magbababad muna dyan sa Batanes. Kaya po, kawawa po talaga. Sabagay, sanay naman ang mga tao dyan sa bagyuhin talagang lugar na yan. Pero ibig sabihin, panalangin po natin ang kanilang kaligtasan. Ganun po dapat, magtulungan. At sa ganitong sitwasyon, wala na tayong magagawa. Kung sabihin mo, tutulong tayo doon, paano ka makapunta roon? <laughs> Napakalakas na hangin doon. Di ba? Kaya po ang sinasabi, makinig po lagi sa mga babala.
Tagal na na yung nagbabala na yan na mga eksperto. Kaya po matututo po tayo na maghanda po. Kasi kung gagaya niyan, paano makakasaklolo doon? <laughs> Halimbawa, magre-rescue. Ay, nako, liliparin ka doon mga kaibigan. Signal number 4. Ha? Ay, nako. Hindi ka makakalakad doon. Ganun kalakas yung hangin na yan. Kung halos 200 kilometer na ang bugso. Hindi ka makakalakad dyan. Tumba ka dyan. Tatamaan ka ng mga nagliliparang mga kung ano-anong bagay dyan. Kaya ingat po ang lahat. Ayun. Balik ulit tayo sa ano ha. <clears throat> Ano kasi, Ber month. Yun po ang mga bagyo sa aking experience. Kung saan yung sentro, doon lang yung malakas na ulan. Hindi kasi wala nang habagat. Pero alam niyo ang bagyo sa mga ganitong mga buwan, Ber month, sa aking mga naranasan, kalimitan magiging super typhoon. Kung naalala niyo ang Yolanda, November yun, di ba? Mga ganun po, ano ba ito? Odette. Yun po ang pagkatandaan natin. Pag Ber month, karamihang mga bagyo ay super typhoon. Kaya po, laging maaga po tayo sa mga balita. Yun po mga kaibigan, at sana kahit papaano makapagbigay din ako ng payo sa inyo. Kasi yun po ang aking ano eh. Kumbaga sa aking channel, awitin at saka yung mga pagpapayo. Para ba mayroon akong sariling pangalan. Di ba sa mga vlog, mayroong mga joke. Ang mga joke talaga, ang daling mag-viral. Ako, ang akin, kahit hindi ako mag-viral, basta makatulong po ako sa mga tao na makikinig sa akin. Kahit tatlo lang. <laughs> Di ba? Ay, ganun yung hindi sikat eh. Walang manonood. Pero kung malalaman ninyo na may makukuha pala kayong aral sa aking channel, maraming salamat nga pala sa ngayon, tuwan-tuwa ako kasi kung sa isang araw may nagpa-follow na 5, 3, masaya na ako doon kasi para maabot ko yung 5,000 follower. Kasi alam ninyo, napakahirap na po ngayon mag-vlog. Hindi kagaya nung bagong uso lang na andali mong mag-viral, daming manood. Kasi ang follower, mga kaibigan, kung mag-viral lang yung video, may dagdag na follower si Meta. Alam naman ninyo yan. Eh ngayon, sa dami ng nag-vlog, malabo ka na mag-viral. Ang mag-viral, yung mga magagaling. Yung mga dating director yan eh, nung gumagawa ng mga drama. Eh ako, wala, pag-edit nga ng cellphone, hindi ako marunong. <laughs> O, di ba? Eh, ganyan ang video ko, laging ganyan-ganyan lang. Wala akong pinapakita na mga Mayroon naman mga computer dito mga anak ko, pwede ako manghiram, pero <laughs> hindi ako marunong gumamit. Kaya ganito lang po ang aking video. Pero mas tunay, mas totoo ang aking mga sinasabi. Yan po ang ating pagkatandaan po ninyo. Hindi pa ako gumagawa-gawa dito ng kwento. Siya, sige. Ano pa bang idagdag natin? Ber month, di ba, habagat? Papunta na tayo sa amihan naman. Kaya nga inaantay-antay ko nga na lumamig-lamig. <laughs> Mabanas pa rin dito eh. Pag ganito naman mga kaibigan, amihan, eh, di ba doon na malalakas na bagyo. At saka kung minsan kahit walang bagyo, malamig na dito sa atin at may ulan na hindi naman kalakasan. Pero ano din yun. Sabi nila na mayroon din mga gumuguho na mga bundok. Ha? Kasi kaya alam niyo kahit na mahinang ulan, basta tuloy-tuloy, yung hanging amihan kasi kung minsan sa lamig kasi magdadala ng mga ulan na mahihina. Kaya po pagka ganon, pag may namuong bagyo ulit, karamihan magiging super typhoon. Kaya yan po ang ating paghandaan. Laging makikibalita. Siya, hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta.